Mga idol, may nakita ko sa comments na si Senator Tulfo daw nagpasimuno na itong nilabas na guidelines ni LTO sa change of ownership. Pero personally, di ko mahanap eh. Kung sa hearing ba to nangyari nung inutusan niya. Nakita kong hearing na video na ginawa niya, nagulat din siya sa administrative order na ginawa ng LTO. Itong nasuspend ulit ngayon. Nagulat din siya dun. Di ko lang alam kung si Sen Tulfo ba talaga ng utos para ipalabas ni LTO ang guidelines or baka may misunderstanding between ni si Sen Tulfo tsaka si LTO. Basta ang gusto ata ni Sen Tulfo, ayaw niya ng open deed of sale. I think may good intentions naman si Sen Tulfo kung anong gusto niyang gawin. Pero ang problema kasi, sobrang ano ng sistema dito sa Pilipinas, eh, lahat mabagal. Eh buti na lang kung transfer of ownership magagawa within one day. Isang umaga lang, tapos ka na. Eh di baka wala nang nag-open deed of sale yan. Kasi mabilis nang magpa-transfer. Eh buti na lang kung centralize ang PNP-HPG sa LTO para isang stencil lang kung may alarm ba o hindi. <laughs> Eh magsi-stencil ka na sa PNP-HPG, magsi-stencil ka pa sa LTO. So sana gets ka naman yung good intentions ni Sen Tulfo regarding sa carnapping siguro, mga ganong issues. Buti na lang kung LTO held up their bargain na mabilis yung proseso. Kaya siguro nag-open deed yung mga tao in the first place. Kasi ang pangit ng proseso, ang bagal. Ang dami nagreklamo. Ayan tuloy, back to drawing board ngayon si LTO.